Welcome back mga Kasupremo! It's been a long time.
Yes!
Miss Rose, kumusta naman ang iyong mga gabi?
Okay naman, eto, nanlalamig na naman dahil tag-ulan.
Well, ngayong episode, atin namang aalamin ang mga best practices o programa ng ating mga kapwa Kasupremo kapag sila'y naghahanda na sa pagsapit ng tag-ulan.
Saan naman kaya tayo dadalhin ng ating Team Doc June?
Nako, wala nga akong idea kung saan nga ba dahil sa sobrang dami nating Kabalikat Farm saan mang panig ng bansa.
Grabe, ganun na pala talaga kalawak ang Samahang Supremo. Kaya't huwag na natin patagalin pa, ito ang Infinite Panalo.
Magandang umaga po. Ako po si Abdon Cabahug ng Basti Game Farm. Simula po noong 2020, naging Kabalikat Farm Supremo Infinity user na kami. Ang kagandahan ng Supremo Infinity Feeds ay maganda ang hubog ng katawan ng mga manok. Saka healthy sila, hindi masyadong magkasakit, no? Kaya yan ang ginagamit namin sa ngayon. Ang kagandahan dito sa Supremo Infinity Ready Mix, hindi na namin kailangan pang mag-mix ng ano pang mga sahog para sa papakain ng manok kasi kumpleto na yan. At saka maganda naman ang resulta. Simula sa maintenance hanggang sa pagkondisyon, ganun pa rin. Yung kasi sa Supremo Infinity Ready Mix, yung mga pang-derby ko, wala na yung sa pula, kaya hindi kami mahirapan magkondisyon. Bago tayo magpatuloy, pakilala ko muna sa inyo yung farm manager ko, si Louie Lauron. Meron din siyang mga pwedeng isagot sa mga tanong ninyo.
Based sa experience ko dito, tuwing tag-ulan, napakahirap sa mga sisiw dahil pumapasok yung mga sakit. Yun ang pinakamahirap dito, yung December at saka January. <clears throat> Tapos, ginagawa namin dito sa farm, nag-disinfect kami, bacterial flushing, ganon, antibacterial. Pagkatapos ng tag-ulan, ganon uli, mag-bacterial flushing uli, tapos antibacterial. Kasi papasok yung ulit yung tag-init pagkatapos ng tag-ulan. Yun ang ginagawa namin sa sisiw. Tapos yung binibigay namin na ano, yung Spectrum Plus, yun, binibigay namin yun yung antibacterial.
Pagkatapos nun, binibigay namin ng 5 days na Spectrum na multivitamins. Magpapainom kami ng Spectrum na multivitamins. 5 araw yon, sunod-sunod. Pagkatapos ng antibacterial, binibigay namin yung Spectrum na umaga. Umaga at saka hapon po ang binibigay namin doon sa multivitamins. Pagkatapos noon, plain water ng pang-anim. Tapos bigay ulit ng multivitamins. Ganun lang.
Isa ring preparasyon namin pag darating na ang tag-ulan, nililinis namin yung farm, minamawer yung mga damo para pagdating ng tag-ulan, hindi masyadong mataas ang mga damuhan. Pagdating ng tag-ulan, may preparado naman kaming mga lugar para silungan ng mga sisiw. At saka yung mga, sa range namin, meron na kaming silungan, preparado na yon para sa breeding season. Tapos, yung breeding season kasi, nagkataon na tag-ulan. Meron din kami para sa 3 months old hanggang 4. At saka meron din kaming range sa 5 months old up to 6 na open pero may silungan din.
Ang problema namin dito kapag tuwing umuulan, yung pumapasok yung coccidiosis. Kasi yung sisiw mo, pag pumapasok yung cocci, uubusin talaga lahat ng sisiw mo. Yan ang pinakamahirap dito kapag taglamig. Ang binibigay namin tuwing papasok yung coccidiosis, yung Coccibuster. Yun, maganda yun panglaban ng coccidia. Binibigay namin yun hanggang 5 araw yung Coccibuster na yan. Kasi dahan-dahan silang lalakas kapag makainom ng Coccibuster. Maganda yung magbigay ka na ng coccibuster for prevention para hindi tamaan ng coccidiosis. Pag tinamaan naman ng coccidiosis, 5 araw mo siyang ibibigay sa mga sisiw para babalik yung sigla ng sisiw nila. Aside sa cocci, dumadating yung sipon sa kahalak. Yun, binibigyan lang namin ng antibacterial. Ang binibigay namin na suplemento sa manok kapag mayroon ng sakit, yung Spectromax Plus. Oh, yun yun. Kasi may thiamulin, tsaka amino acid yata. Yun yun. Pwedeng bacterial flushing yun pag meron na silang sakit. Yung Livomax, ginagamit namin yun sa panabog namin. Tsaka yung para sa mga babae, yung nagbi-meeting na kami ng manok, yun, nagbe-breed. Ginagamit din namin yung Spectromax.
Yung pinapakain namin, yung Supremo Infinity Feeds na ready mix. Ganun pa rin, maski sa conditioning, ganun pa rin ang ginagamit namin. Kasi maganda ang hubog ng katawan, tapos Yung manok, wala yung mga pots, no? Simula nang gumagamit kami doon, hindi na kami nag-iba pa. Dalawang beses ko kami nagpapakain sa umaga at saka sa hapon. Ang maipapayo ko lang, no? Kasi magkaiba naman ang paniniwala sa mga magmamanok, no? Pero ang masabi ko lang, dito sa Supremo Infinity Feeds, Ready Mix, mas malaki ang matipid natin sa pag-maintenance sa ating mga pagkain sa manok. Kasi di na kailangan bumili ka pa ng 7 kinds para ihalo mo doon sa ibang produkto. Dito sa Ready Mix sa Infinity, sa Supremo, andyan na ang lahat. So hindi na kailangan pa mag-mix pa tayo. So malaki-laki rin ang matitipid natin. Yan lang po ang maisasabi ko para sa iba pang mga magmamanok na gustong makatipid tapos maganda pa ang hubog ng katawan ng mga manok.
Ang maipapayo ko lang sa nagmamanok, especially kung nagkukondisyon tayo, hindi mahirap ang ready mix na ipakain sa manok dahil hindi makakasapula yung manok, madaling gamitin, madaling hugutin sa cord para gamitin mo ipanglaban dahil wala na silang sapula, madali mo silang ihanda. Tuwing tag-ulan naman, pag naghahanda ako, nilalagay ko lang sila sa dito sa gradas, limber ko, hindi ko sila pinaulanan. Kung meron kang kulungan, lagay mo doon, palalakarin mo lang dito sa gradas, pakaskas mo, i-ano mo siya, i-train mo siya, isampi mo siya, bugbugin mo siya, okay lang, basta hindi lang sila mauulanan. Kapag maulanan ang panglaban natin na manok, mag-iiba yon dahil kapag tuwing umuulan, maulanan yung panabong natin, stress yun. Kaya mag-iiba yung galaw ng manok natin kapag tag-ulan. Kaya iniiwasan natin na maulanan sila. Kaya nilalagay natin sa kulungan o dito sa gradas. Doon natin sila hinahanda para hindi lang maulanan.
Ako po si Abdon Cabahug.
Ng Basti Game Farm, ilabas ang buong potensyal.
Ilabas ang buong potensyal.
Ang maganda dito sa ating segment, eh nakikita natin ang iba't ibang diskarte sa pag-aalaga ng manok sa iba't ibang stage ng ating mga kasupremo. Solid ang kanilang commitment para sa kanilang mga panlabang manok. Iba talaga ang alagang kasupremo.
Correct! Kaya bilib na bilib talaga ako sa Supremo Infinity. Kasupremo, kung nagustuhan mo ang ating episode, mag-like na sa video na ito. Huwag rin kalimutang i-follow ang aming Facebook page at i-subscribe naman ang aming official YouTube channel. Hanapin lamang ang Supremo Infinity.
Sumali na rin sa lumalagong samahan sa Facebook ng Supremo Infinity. Hanapin lamang ang Samahang Kasupremo at malay mo, ikaw na ang susunod na Supremo ng samahan.
Sa susunod na linggo ulit mga kasupremo, mas itotodo pa natin ang usapang pagmamanok dito lang sa Supremo TV.
Ako si Rose Ko.
At ako naman si Doc Jun para sa Supremo Infinity, ilabas ang buong potensyal.
Ilabas ang buong potensyal!